Hello, hello, Cancer Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong monthly reading for November 2025. So mapapansin mo ang boses ko ngayon, Cancer, meron po akong talagang trangkaso, ano? So kahapon wala akong boses pero buti bumalik ngayon. So let's begin your reading. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Judgment card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Star card. Lovely. In the area of what you need, you have the Eight of Cups. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ace of Wands. Lovely. In the area of your near future, you have the Wheel of Fortune. Wow! This is really beautiful para sa inyo mga Cancer. Ang ganda nito. In the area of your challenge for the month, meron po kayong Page of Cups. Lovely. In the area of your fortune, you have the Eight of Swords. Uy, maganda to. 8-8. May abundance ka this time. Congrats po. In the area of your divine messages, meron po kayong Six of Cups. At ang outcome niyo po for the month, patuloy po ng December, ito yon. Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you po muna, Cancer, sa lahat po nagdo-donate, saka po sa mga hindi nag skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Cancer dito sa ating channel. So thank you, thank you, thank you for not skipping the ads. So, ang inyo pong bottom energy in the background, you have the Five of Swords. Five of Swords, sinasabi po sa inyo ng iyong spirit guides, hindi worth it yung mga conflict, yung bigat, yung drama, yung issue with other people, yung pain, yung masakit mong dinadanas sa toxicity ng iba, hindi worth it yan. You need to leave that behind, move on tayo because a lot of things are gonna come to you. Okay? Huwag mo daw panghinayangan yung mga bagay na alam mo na hindi naman nakakatulong sa greater good mo. For example, toxic na boss, palachismis na coworker, palaging naninita na kapatid, o kaya magulang na palaging controlling pero magkaiba kayo ng gustong gawin sa buhay. So, hindi worth it lagi na nagbabanggaan kayo. You always have the choice to move forward, deadma, ano? Art of deadma, and always choose yourself. Hindi mo kailangan mag-conform sa gusto ng iba. Gawin mo yung sayo at wag mo na silang parang bigyang buhay pa or bigyan pa ng chance na maapektuhan ka. Always choose yourself. This is really beautiful para sa'yo. Nakita ko rito na parang enough is enough, parang ganun. Huwag ka na magkasya sa lahat ng pain, suffering na binibigay sa'yo o pinaparanas sa'yo. Panahon na para bumangon ka at kunin mo talaga yung success na gusto mo for yourself. Hindi masama maging selfish for a while, Cancer. Kung ano talaga yung feeling mo na deserve mo, kahit pa masaktan sila or mainis sila or hindi mo gawin yung gusto nila na hindi sila pabor, okay lang yan. What matters is you and what you want to do moving forward, okay? In your center, you have the Judgment card. Judgment card, sinasabi po sa inyo ng iyong spirit guides that this time, you are given a chance to really stand out. Okay? Magising sa isang bagay. Ginigising ka ng iyong angel guide about something sa buhay mo. Na parang, uy, ano, Cancer, hindi na worth it yan. Huwag mo pagtiisan. Huwag mo iyakan. Huwag mo hayaang ginaganyan-ganyan ka. Huwag mo hayaan na laging ganyan ang sitwasyon. You may pattern of pain, pattern of sorrow. You need to rise up at magising na para bagang, ay, oo nga no, bakit ba ako nagtsatsaga for something na ako din naman ang nasasaktan? I need to pick up myself and hanapin yung mga bagay na para sa'yo. So, nakita ko rito, some of you are given signs, whether sa panaginip, baka may mga namayapa kang kamag-anak na napapanaginipan, telling you what to do, o kaya mga quotes, o kaya mga kanta na pinapalakas ang loob mo na sige na, bumangon ka na, lumaban ka na, mag-move on ka na, umalis ka na, parang ganyan. So, you are now being awakened sa isang katotohanan. Narinig ko dito, Cancer, na you will realize something. Meron ka marirealize about someone or something at yun yung magpapagising sa'yo na parang, ay, mali pala yung pakikitungo ko sa kanya. Ay, mali pala yung sacrifices na binibigay ko sa kanya. Ay, parang lugi pala ako sa sitwasyon na ito. Whether love life man yan, relasyon, or negotiation, or workmate, no? Pag alam mong parang, teka, may mali. Yung nare-realize mo na yan, bumangon ka, itama mo. Okay? The Judgment card, the Page of Swords, yes. Page of Swords is really telling you, there will be an information coming in. May darating sa iyo na kumpirmasyon, whether maririnig mo, kakausapin mo, or may magsasabi sa iyo.
Either way, kung ano man yung mga paraan sa kung paano mo malalaman yung impormasyon, most definitely, ngayong buwan na ito, may masasagap ka na impormasyon. Kung ano man yan, sa paraan. Pero yun dapat ang magpapagising sa'yo na parang, ha? Ano? Yun ang sinabi? Ha? Ano? Yun ang impormasyon? Bakit ganun? Siyempre, unang-una, magugulat ka, mahihirapan kang iproseso, pero ito ay mapagpalaya. Mae-realize mo na, I am above this person or I am above this endeavor. Hindi ako babagsak ng dahil sa kanila or hindi ko hahayaan na malulungkot ako dito forever and I will move forward with my life. Okay? Yun ang kailangan mong gawin na okay lang, wala kayo, di go push, mga ganyan. Okay? In the area of what you want, you have the star card. Star card, sinasabi dito na you want to reach something or meron kang dasal na gusto mong matupad this time and sabi mo, eto na lang hinihintay mo para makalarga ka na. Because parang may pumipigil sa'yo umalis eh. May pumipigil sa'yo na magtuloy o gumawa ng isang bagay or bumitaw sa isang bagay and gusto mo panghawakan to. Sabi mo, God, ang hirap-hirap bumitaw sa isa. Bibitaw lang ako doon kapag dumating na po ito. So, meron kang hinihintay na good development about something, whether call, text, chat, or confirmation about someone na magbibigay sa'yo ng panghahawakan mo na bagay para makalarga ka na. Kasi ayaw mo din namang magpadalos-dalos lang, going from this to there na walang pinapanghawakan, no? Ayaw mo nang malabo, ayaw mo nang hindi sure. Pero nakita ko dito na malilinawan ka about something this time, okay? You are the chosen one. Kitang-kita ko rito, ikaw ang pipiliin whether going there, pushing things there, or para kumilos papunta doon, or bigyan ka ng task and other obligation para lumipat ka or mag-iba ka ng tingin, parang ganun. So, huwag ka mag-alala, this wish will come to you. Ibibigay sa'yo to the moment na kailangan mo na. Ang ngayon, kailangan manalig ka, have hope, okay? Magkaroon ka ng hope na magbabago ang lahat, especially here with the Wheel of Fortune, things are changing. So, keep that hope alive. Alive. It will come to you, okay? Star card, the Four of Swords. Yes. Gusto mong kasing mapanatag. Kaya hinihintay mo yung katuparan ng wish mo para mapanatag ka na. Kasi kung hindi pa to darating, mangangamba ka eh. Mag-i-stay pa ba ako dito o lalarga na ako? Saan ako pupunta? Pag pumunta ako sa katuparan ng dreams ko, sure na ba yun? Meron ba ako mahihita doon? So marami kang mga tanong, marami kang mga alinlangan. Pero alam mo na kapag dumating, kahit gaano kaliit o kalaki yung chance, Mapapanatag ka dito. No? Kitang-kita ko yan. And both cards are really telling you answered prayer. No? Meron kang hiniling at dinasal at mataimtim mo tong parehong hiniling kay God. So, don't worry, the clarity will come to you at makikita mo na worth it lahat ng pinagdaanan mo once makuha mo na tong prayer na ito. Okay? Wait lang, inom lang tayo ng salabat. Nako, after trangkaso yesterday na nawalan ako ng boses, ngayon lang siya bumalik because of this magic salabat. So, thank God na may reading tayo today and my voice is back. Okay? In the area of what you need, you have the Eight of Cups. You need to walk away from something na alam mong toxic na. Alam mo na hindi na para sa'yo, na umaagaw sa atensyon mo pagdating sa pangarap mo at sumisira sa peace of mind mo, no? Gusto mong mapanatag, gusto mong matahimik, gusto mong magkaroon lang na matiwasay at wala masyadong issue na buhay, di ba? Lalo't higit nakafocus ka sa mga dreams mo, sa mga obligation mo with your family, with your kids or kaya magulang <clears throat> and future. Kaya hindi worth it na mag-stay ka sa isang bagay or manatili ka sa isang relasyon or ugnayan na alam mong hindi ka na masaya. At puro pain, sorrow, heartache lang naramdaman mo. Time na for change and move forward. Find your happiness, find your contentment, and find your truth. Okay, Cancer? So Cancer, siya nga po pala. Saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan po kayong parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading for today? The Eight of Cups is being clarified by the Devil card. Yes, walk away from the devil energy. Yung mga bagay na pumipigil sa'yo, yung mga bagay na toxic, yung mga bagay na sumisira sa diskarte mo, at talagang parang very, very depressing, puro problema lang, puro stress, puro worry, puro sakit sa ulo, iwanan mo na yan. Whether tao to, or negosyo, o kaya trabaho mo na parang hindi na worth it to, masakit na sa katawan, masakit na sa isip, di ko na kaya. So, the power is yours. Ganoon din, pwede din sa'yo to, ikaw to. Baka may mga toxic traits ka, toxic na ugali mo, o toxic mong habits, pwede mong tanggalin na yan para wala nang harang moving forward, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Ace of Wands. Si Ace of Wands, sinasabi na yung spirit guides this time around that may bagong simula na naghihintay sa'yo. After mo ma-realize kung ano yung mga bagay na maganda at bagay na mali, makaisip ka ng, ay, alam ko na yung gagawin ko. Ay, may idea na ako. So, magkakaroon ka ng epiphany, light bulb moment ito sa kung saan mo dadalhin ang buhay mo. Maaring makaisip ka na lang, Ay, gusto kong magnegosyo ng ganito. Aalis na ako dito, pupunta na ako dyan, ito na yung sisimulan ko. So, meron kang new opportunity, new life, new role, or new way of living na gustong itry. And ang kailangan mo this time, Cancer, ay tiwala sa sarili. Kung ano man po yung bagong gagawin mo, ang kailangan mo lang trust in yourself na magagawa mo siya. Kasi wala namang ibang taong makakapagtiwala sa'yo kundi ikaw muna eh. Kapag pinagkatiwalaan mo sarili mo at nagawa mo, other people will follow suit, di ba? So, keep that faith alive. Pag-alabin mo ang puso mo, pagningasin mo yung excitement mo, because nakita ko rito, once na magising ka sa mga katotohanan about something, yung plano mo, magbibigay sa'yo yan ng lakas sa loob para sumubok pa at mag-try pa na umabante sa buhay. Okay? Ace of Wands is being clarified by the Page of Cups. Dalawang beses lumabas ang Page of Cups. Kaya po'y tinatawag ng iyong spirit guides na ilaan ang buong effort mo, love mo, attention mo dito sa bagay na bagong mabubuo sa isip mo. Itong bagong plano na ito na nung una medyo may kaba ka, sabi mo, kaya ko ba yun? Parang posible ba yun? Ang kailangan mo dito, creativity eh. Creativity, passion, imagination, no? Kung hanggang saan yung lawak ng kayang abutin ng pangarap mo at ng idea na ito. Your spirit guides are really telling you, kaya mo naman eh, magagawa mo naman eh. So anong kinakatakot ng Cancer? Ngayon, believe in the impossible. Paglanguyin mo ang iyong isip. Tulad niya, oh, akala niya nasa langit yung paa niya, pero di ba, in-imagine lang niya yun. So, believe in your imagination, malayo mararating mo. Okay? Siya nga pala, Cancer, ito po ay monthly reading. So, you can use my comment section as your manifestation board. Isulat mo dyan, I claim blank this month to happen, or I manifest to have blank this month, because that will come true. So, gamitin mong manifestation board ang aking comment section. Okay? In the area of your near future, you have the Wheel of Fortune. Si Wheel of Fortune, sinasabihan ka na yung spirit guides, Cancer, na may chance ka talagang baguhin ang kapalaran mo. Nagising ka na, gising na gising ka na sa mga maling direksyon, sa mga maling habits, sa mga maling tao na nakasalamuha mo, na pinapakinggan mo, no? Parang ngayon, okay, alam ko na pupuntahan ko.
Alam ko na yung remedyo ko, alam ko na yung mali, tama ang tama na. So, kapag nagising ka na, aksyonan. Pag inaksyonan, doon lang magbabago ang kapalaran mo. Okay? Because ang kapalarang hinihintay ay hindi magaganap kasi puro hintay lang. Dapat may kaukulang effort, may kaukulang action. You need to prove to the universe, kay God, na ready-ready ka doon sa changes na hinihingi mo. At because ito'y swerte, eh. Napakaswerte ng near future mo. So maaring Pasko time ito, no? Nakita ko talaga na everything is changing, everything is evolving para sa'yo. Sabi ng yung spirit guides, kailangan mo daw naka-aligned ka. Naka-aligned ka doon sa pagbabago. Ano ibig sabihin nun? For example, wala kang trabaho, no? Lahat ng katukin mo, wala. Ang meron lang, kunwari, call center. Eh, yun lang meron eh. Ano gagawin natin? So, kailangan i-align mo sarili mo. Kumatok ka doon. Mag-apply ka. Malay mo, yun na pala yung para sa'yo. So, kailangan mo lang buksan ang isip mo sa mga bagay na nakahantad para sa'yo so that your opportunity will change for the better. Okay? Ang Wheel of Fortune is being clarified by you have the Nine of Wands. Yes, wow. Dahil masipag ka daw, kumakayod ka, palaban ka, you are not giving up in life at pinapatunayan mo daw kay universe na kaya ko po to, tong challenge na to, tong hirap na to, gagawin ko po ito. Boom! Doon magsisimulang umikot ang kapalaran in your favor. Papaboro sa'yo si universe once na mapakita mo na hindi po ako susuko, akin to, ilalaban ko to, gagawin ko po makakaya ko. Dahil yung hard work mo will be paying off this time. So napakaganda for you. In your challenge, you have anger. Your expectations are not met, creating frustration. Express it in a healthy way. Release growth and balance. Panghawakan mo ang iyong emosyon this time, Cancer. Most especially sa pagtupad mo sa mga pangarap mo. Hindi porket hindi pa natutupad, eh malungkot ka na, galit-galit ka na, frustrated ka na, gusto mo na suntukin yung universe. Hindi eh. Kailangan ng pasensya at kailangan ng pangunawa na things take time, especially sa pagtupad ng pangarap. Okay? Another message, you have dark reflection. When you look into the abyss, the abyss looks back. So, truth-seeking liberation. Harapin mo daw yung mga dark side ng buhay mo. Yung mga kinakatakot mo, yung mga kinakahiya mo, yung mga bagay na hindi mo sinasabi sa ibang tao. Harapin mo yan para hindi na yan magamit against you. Okay?
In your challenge for the month, meron po kayong Page of Cups. Your challenge mo para sa buwan na to, attention. Okay? Attention mo doon sa blessing na darating o sa hinihintay mong blessing sa buhay mo. Some of you may hinihintay. Some of you may inaasahan ngayong buwan na to. Halimbawa, tumaas ang sweldo, makalipat na sa abroad, makalipat na sa new job, matanggap sa interview. Marami kang inaasahan when it comes to your money, when it comes to your love life din pwede. Pero your spirit guides are telling you, dahil nasa challenge siya, baka mawalan ka ng focus. No? Baka malingat ka, madistract ka, mapalingon ka sa mga away, conflict, drama ng ibang tao, issue ng ibang tao, na isasama ka nila. Kailangan ikaw mismo, matalino ka na, ay, issue niyo yan, huwag niyo ko isama dyan, focus ako dito, may inaasikaso ako, huwag niyo ko isama, huwag niyo ko idamay, parang ganyan. You need to be really, really focus on what you have and on what you're creating para madali mo yung ma-create at madali mo nang mabunga sa buhay mo, okay? Para walang delay. Kasi kung marami mga asungot sa paligid mo, mga kaibigan na puro gala, mga kapitbahay na puro chismis, kapatid o anak na may issue, learn to attend to that, yes. Puntahan mo, attend mo, pero dapat hindi pa rin nauubos yung oras mo doon at marami ka pa rin time para sa mga importante. Okay? Page of Cups is being clarified by the Three of Swords. Ooh. Three of Swords, sinasabihan ka na yung spirit guides that the pain from the past might distract you from acquiring something new. Baka dahil sobra ka doon nasaktan in the past, baka hindi mo tutukan masyado tong bagong bagay. Ano ibig sabihin? For example, dati, sa dati mong trabaho, ay napahiya ka sa isang presentation sa harapan ng mga co-worker mo, for example. So, pinahiyang-pahiya ka ng boss mo doon dati. So, ngayon, sa bago mong trabaho, binigyan ka ng task, halimbawa, ng bago mong boss. Oh, Cancer, ikaw ang magpe-present sa Lunes. Sabi mo, hala. So, hindi ka makapag-focus kasi lagi mo iniisip yung pain from the past. So, kailangan ilibing mo na to sa past, tong lahat ng pain na to, para mabigay mo lahat ng atensyon mo sa bagong bagay na ito. Kasi, hindi naman porke nangyari before, eh mangyayari ngayon. Mangyayari lang yan kung wala ka natutunan dito. So, make sure na you learned your lesson from the past para ma-apply mo yung lahat ng lesson dito at hindi na mangyari yung heartbreak mo from the past. Okay? Parang ganon.
In your fortune, you have in the flow, everything is smooth sailing. Yes, maganda ang andar na lahat basta pag nagising ka na ha sa isang bagay, pag meron ka na-realize, actionan mo agad and move forward, okay? Now, the message, staying focused, hold the course. Yes, ito yun. Stay focused ka sa mga gagawin mo. Huwag mo hayaang madistract ka or matakot ka na sumubok at gawin ito, okay? In your fortune, you have the Eight of Swords. Eight of Swords, sinasabi na yung spirit guides na this time around, lalaya ka na dun sa mga self-limiting thoughts mo. Akala mo di mo kaya before, no? Akala mo suko ka na, akala mo give up na, pero hindi. Ngayong buwan na to, tatapang ka. Lalakas ang loob mo, hindi ka mag-give up, hindi ka aatras, hindi ka susuko, ilalaban mo to. Kasi magigising ka na parang, ay, may chance pa. Meron ka nalaman na impormasyon na parang, laban pa ako, laban pa ako. Hindi ka mag-give up this time. You will find a solution sa problema mo. Kaya kung ngayon, Cancer, may problema ka, may iniisip ka, pagpasok mo ng November, unti-unti mong mabibuild up yung tapang mo na hindi, may solusyon pa dito, may option A, may option B, may option C pa ako. Hindi ako susuko, makahanap ako ng daan paalis dito. Okay? Napakaganda, nasa fortune area mo pa man din. Okay? Eight of Swords is being clarified by the Star card. Yes! Wow! Star card, dalawang beses lumabas. Meron ka talagang dasal at panalangin mo. Yung dasal mo dito, boom, lumabas dito. So, ibig sabihin, this is really a lucky time for you. Meron kang panalangin at meron kang minithi kay God na matutupad this time na magpaparealize sa'yo na, ay, buti pala hindi ako sumuko. Ay, buti pala hindi ako nawala ng pag-asa kasi makukuha ko pala siya. So, mas titibay yung love mo kay God, mas titibay yung paniniwala mo sa sarili mo kasi kaya mo siyang abutin pala. So ngayon, mabubuo sa isip mo na, dapat pala hindi ako panghinaan ng loob, dapat pala hindi ako makinig sa mga negative thinking at negative people kasi kayang-kaya ko palang abutin siya. Okay? I-like mo yan to activate this prayer card para makuha mo tong wish mo, i-like mo tong video. Okay? Ay, nasagi ko yung mic ko. In your fortune, divine messages, you have luck is on your side. Yes, napakaganda for you. Nasa tabi mo daw ang swerte this time. Congrats po. You also have a new start is coming. Ooh, meron ka daw bagong sisimulan, bagong proyekto ito siguro, or bagong pag-ibig, bagong trabaho, negosyo, bagong buhay. So congrats po. Ito talaga yon with the Ace of Wands. A new start is forming para sa'yo.
In your divine messages, meron po kayong Six of Cups. Six of Cups, sinasabi sa'yo na yung spirit guides na meron ka pang grand detour. Meron ka pang plot twist, no? Meron pang igaganta tong bagay na ito, kaya huwag ka mag-alala. Kung natatakot ka na maabot ko ba, marireach ko ba, makakaalis ba ako dito, mabibitawan ko ba tong mga negative energy na to, marireach ko ba yung pangarap ko, kakawala ba ako sa heartbreak ko? Yes. Because Six of Cups is triumph over obstacles. Panalo laban sa mga hadlang sa buhay, no? Nakita ko rito na yung past mo, totally makakalimutan mo na yan and you will make peace with your past. So, panahon to ng paglaya mo, panahon to ng pag-move on mo, at malalaman mo na yung mga katotohanan na makakatulong sa'yo para makaabante ka. Okay? The Six of Cups is being clarified by the Hierophant. Yes, may tutulong sa'yo. Para makaalpas ka dyan, meron taong gagabay sa'yo. Taong either lola mo, tatay mo, parang ganon. Someone na kakilala mo na eh. Pero yun ang nakita ko dito eh. Pero siya yung uri ng tao na matalino, may saysay ang kanyang pananaw, vinavalue mo yung kanyang payo, no? So nakita ko na this person will help you move forward from the past at tutulungan ka niyang umangat, whether teacher mo to or boss or co-worker, helping hand mo ito. So congrats po. May tutulong sa'yo paabante at paangat. So napakaganda for you. Ang outcome mo ito, but first bigyan muna kita ng fortune cards. You have mice, discord among family and friends. Yes, ito yon with the Five of Swords. Meron di pagkakaunawaan, may sigalot, may problema. Pero kayang-kaya mo solusyonan yan. Sometimes kailangan mo lang magpahinga eh. Kailangan mo lang i-rest yung mga bagay-bagay na hindi pa kayang i-fix. In due time, maayos din yan. Okay? Another message, you have flowers, happiness, yes. Paparating na yung kaligayahan this time, kaya huwag ka malungkot kung may mga gusot-gusot here and there, maayos mo rin yan. Another message, muntik na ma-shoot sa aking tasa. You have staff, you will be taken care of in difficult time. Yes. Sabi ko nga sa inyo, may tutulong sa inyo sa panahon na sa oras na kailanganin mo. Okay? So, huwag ka matakot kumilos mag-isa kasi darating ang tulong. Another message, you have bull, do not back down from opposition, show strength and fortitude. Ito yon. Huwag ka susuko, laban lang. Go forward. Lagi mo isipin na ikaw yung panalo, ikaw yung nasa tamang posisyon, ikaw yung nasa tamang lugar, no? And just do the right thing. Do the right thing, okay?
Ang outcome mo for November 2025, patuloy ng December, you have the Knight of Swords. Wow! Things are moving forward. Narinig ko, may maririnig kang good news about something. Call, text, chat, email, name it. Kung saan man darating dyan. Tapos, gaganahan ka. Parang, yes, sugod tayo, nandyan na, nandyan na. Ito na yun. Bibitawan mo na yung past na, ay, okay na ako, move on na ako dyan. Meron ng bago para sa akin. So ngayon, huwag mo sayangin yung pagkakataon. Napakaganda ng Pasko mo. Wait lang, inom lang tayo ng tsaa sa labat. Napakaganda ng moving forward mo after November. You're gonna move past sa mga heartbreak, sa mga kumadena sa'yo, at hinding-hindi ka na babalik doon sa mga pain na yon. So congrats po. Nine of Swords. Clarify natin. Knight of Swords being clarified by, you have the Eight of Pentacles. Yes, paglago ito sa iyong trabaho. Sa iyong tinatrabaho, whether negosyo yan, career path, project, no? Nakita ko rito na may aasensong project or meron kang good news na maririnig about something, a certain project na pagkakaabalahan mo pagpasok mo ng December. So, it's gonna be a new opportunity, new money na magpapaangat sa iyong trabaho. So, sugod, laban, kunin mo to. Ito na yung chance mo for something better. So, wow, Cancer. Ito po ang inyong November 2025 reading. Saan po kayo nakaresonate, saan po nakarelate. Comment down below na I'll be reading your messages. Thank you, thank you again for watching Gandulo. I love you. This has been James, kahit paos, from James Tarot PH. God bless everybody.